Ika-tatlumput isang Kabanata. Ang mga salita ng Haring Lemuel, ang sanggunian na itinuro sa kanya ng kanyang ina. Ano, anak ko? At ano, o anak ng aking bahay bata? At ano, o anak ng aking mga panata? Huwag mong ibigay ang iyong kalakasan sa mga babae, o ang iyong mga lakad sa lumilipol ng mga hari. Hindi sa mga hari, o Lemuel, hindi sa mga hari ang pag-inom ng alak, ni sa mga pangulo man, na magsabi, saan nandoon ang matapang na alak? Baka sila'y uminom at makalimutan ang kautusan at humamak ng kahatulan sa sinumang nagdadalamhati. Bigyan mo ng matapang na inumin siya na handang manaw at ng alak ang mapanglaw na loob. Uminom siya at limutin niya ang kanyang kahirapan at huwag nang alalahanin pa ang kanyang karalitaan. Bukhin mo ang iyong bibig sa pipi, sa bagay ng lahat ng naiwang walang kandili. Bukhin mo ang iyong bibig, humatol ka ng katwiran, at mangasiwa ka ng kahatulan sa dukha at mapagkailangan. Isang mabait na babae, sinong makakasumpong? Sapagkat ang kanyang halaga ay higit na makapupo kaysa mga ruby. Ang puso ng kanyang asawa ay tumitiwala sa kanya at siya'y hindi kukulangin ng pakinabang. Gumagawa siya ng mabuti sa kanya at hindi kasamaan lahat ng mga kaarawan ng kanyang buhay. Siya'y humahanap ng balahibo ng tupa at lino at gumagawang kusa ng kanyang mga kamay. Siya'y parang mga sasakyang dagat ng kalakal, nagdadala siya ng kanyang pagkain mula sa malayo. Siya'y bumabangon naman samantalang gabi pa, at nagbibigay ng pagkain sa kanyang sangbahayan at ng kanilang gawain sa kanyang alilang babae. Kanyang minamasdan ang bukid at binibili. Sa pamamagitan ng kanyang kamay ay nagtatanim siya ng ubasan. Binibigkisan niya ang kanyang mga balakang ng kalakasan at nagpapalakas ng kanyang mga bisig. Kanyang namamalas na ang kanyang kalakal ay makikinabang. Ang kanyang ilaw ay hindi namamatay sa gabi. Kanyang itinangan ang kanyang mga kamay sa panulid, at ang kanyang mga kamay ay humahawak ng panghabi. Iginagawad niya ang kanyang kamay sa dukha. Oo, iniaabot niya ang kanyang mga kamay sa mapagkailangan. Hindi niya ikinatatakot ang kanyang sangbahayan sa nyebe, sapagkat ang buo niyang sangbahayan ay nakapanamit ng mapulang-mapula. Gumagawa siya sa ganang kanya ng mga unang may burda. Ang kanyang pananamit ay mainam na kayong lino at ng kayong kulay ube. Ang kanyang asawa ay kilala sa mga pintuang bayan, pagka siya'y nauupo sa kasamahan ng mga matanda ng lupain. Gumagawa siya ng mga kasuotang kayong lino at ipinagbibili, at nagbibigay ng mga pamigkis sa mga mangangalakal.
Kalakasan at kamahalan ay siyang kanyang suot, at kanyang tinatawanan ang panahong darating. Binubuka niya ang kanyang bibig na may karunungan, at ang kautusan ng kagandahang loob ay nasa kanyang dila. Kanyang tinitignang mabuti ang mga lakad ng kanyang sangbahayan, at hindi kumakain ng tinapay ng katamaran. Nagsisibangon ang kanyang mga anak, at tinatawag siyang mapalad. Gayon din ang kanyang asawa, at pinupuri siya niya, na sinasabi, "Maraming anak na babae ay nagsisigawang may kabaitan, ngunit ikaw ay humihigit sa kanilang lahat." Ang lingap ay magdaraya, at ang kagandahan ay walang kabuluhan. Ngunit ang babae na natatakot sa Panginoon ay siya'y pupurihin. Bigyan ninyo siya ng bunga ng kanyang mga kamay, at purihin siya ng kanyang mga gawa sa mga pintuang bayan.